So ito, bilisan ko na yung video na to ha, para hindi naman mahirapan si Proknoy sa panonood. Okay? Hamon lang to, simpleng hamon lang sa'yo. Okay? Kasi nag-post siya ng reaction o sagot dun po sa aking huling video. Kung saan sinasabi po niya na fake news yung pong ratings na kinuha ko kay Lionheart tsaka kay Kapuso Buzz. So sa kanya daw po yung tama na ratings. Okay? Lamang pa rin naman yung EAT doon sa parehong ratings na yan. Ang pinagkaiba lang, mas mababa yung sa Showtime. Okay? Yung sa kanya daw kasi ay yan talaga yung galing sa AGB Nielsen, yung ganyang format. Alam nyo, napaisip tuloy ako na paano siya nagkakaroon ng access ng ganyan sa AGB Nielsen. Alam nyo, napapatanong tuloy ako. Siya kaya ay isang ordinaryong fan lang na may fan page na mahilig mag-tira sa TVJ at sa mga vloggers? Or baka naman merong nag-uutos sa kanya para tirahin ang TVJ at yung mga katulad ko na maliliit na vloggers. So, hindi ko alam. Hindi ko alam. Napaano lang ako. Napa-curious lang ako. At syempre, ay ako, kahit isang araw lang yung pinag-uusapan natin, ay hindi din ako mapakali. Gusto kong malaman, kanino ba yung legit na ratings? Yung kinuha ko sa Lionheart na merong ilang million followers, o dito kay Proknoy na merong 1,000 plus na followers at sinasabi niya ay yun daw yung legit. So ito na lang ang hamon ko sa iyo, Proknoy, okay? Dahil ako gusto ko din namang malaman talaga yung katotohanan. Mag-meet na lang tayo. Kung gusto mo sa GMA, okay? O kung gusto mo sa yung 7-Eleven sa may GMA. Okay? Para ano, para kampo nyo, di ba? Mag-meet na lang tayo. Pakita mo sa akin kung saan galing yung source mo na yan. Kasi sa totoo lang, madali namang mag-edit niyan eh, di ba? Photoshop lang yan, madali lang mag-edit. Pakita mo sa akin saan galing. Di ba? Saan mo nakukuha? Hindi ko naman pagkakalat eh. O baka naman meron kang malupitang source, di ba? Kung bakit meron kang ganyan at yung mga ibang tao ay wala. Okay? So, ayun, meet tayo. Kasi sa totoo lang, gusto ko lang naman malaman kung ikaw ba ay talagang fan lang? Fan lang na talagang mahilig lang makipag-away online? Parang yung mga ibang nagko-comment dito sa akin, di ba? Mga fan lang yan, mahilig lang silang magdebate, makipagtalo, ganun. Or baka naman ino-operate mo na ako. Di ba? Gusto ko lang malaman.
Ito ha, Proknoy ha, or ikaw pa rin ba si Jeremiah Odra? Ikaw pa rin ba to? Or baka iba na? Kasi actually, yung username sa page mo, hindi mo napalitan, Jeremiah Odra pa rin. Diyan sa Proknoy. 'Di ba? Kasi pinalitan mo yung name nung July, simula ng July, sakto, pagpasok nung EAT. 'Di ba? Nung simula nung EAT, tumitira ka na sa EAT, nagpalit ka from Jeremiah Odra, ginawa mong Proknoy. O, ang tanong ko, ikaw pa rin ba yan, Jeremiah? Or baka naman pinasa mo na sa ibang tao? Okay, kasi syempre, anong iisipin ko? Yun yung nakalagay na pangalan sa username. Meet tayo, mabait naman ako. Kahit pagtanong mo ko. Kahit pagtanong mo ko sa mga kaibigan mo na kilala ko, mabait naman ako. As in harmless ako. 'Di ba? Gusto ko lang makita yung source mo. Pag nakita ko na legit yung source mo at galing nga talaga sa ratings ng AGB Nielsen, yung pinakita mo at mali yung sa Lionheart at sa Kapuso Buzz, eh gagawa ako ng video, magsosorry ako kaagad dahil nagkamali ako. Oh, okay ba sa'yo yung hamon ko? Mag-meet tayo sa GMA na lang. Kasi may 7-Eleven doon. O may Starbucks sa tapat. O kahit sa loob ng GMA, di ba, kung makapasok ako. <laughs> Pero yun nga eh, ang sasabihin ko sa'yo, nalilito ako, Proknoy ba tatawag ko sa'yo, Jeremiah? Baka naman di na ikaw si Jeremiah. Kasi sa totoo lang, wala naman akong problema sa buong GMA. Ako ay nagbabalita lamang. 'Di ba? Ako ay pumapanig lamang sa TVJ doon sa issue nung sa pangalan ng Eat Bulaga. 'Di ba? Eh, masyado kang gigil sa akin. 'Di ba? Eh ikaw nakikita mo mukha ko parate, nagpo-post ganito. Eh, ikaw, hindi ko nakikita. 'Di ba? Wala akong kaalam-alam tungkol sa iyo. Ikaw pa rin ba 'to?
Should say sa RMN, we enjoy working with each other there, lalo na sa mga kasamahan mo, no?
O, parang namin nakita, panood ako. Ikaw pa rin ba yan o iba na? Gusto ko lang malaman kung sino ba yung kausap ko. Pero mabait naman ako, Proknoy.
Nagbe-brainstorm tayo how to make our radio programs better.
Okay? <laughs> Mabait naman ako. Meet tayo. Gusto ko lang malaman talaga, honestly, gusto ko lang malaman kung talagang mali yung na-post ko. At pag mali yung na-post ko, i-re-redact ko yung aking post at sasabihin ko na yung sayo yung tama. Mali si Lionheart, mali si... Kasi sa totoo lang, wala namang nag-uutos sa akin, taga TV5, taga TVJ. Hindi ko nga alam kung kilala nila ako eh. <laughs> Wala akong pangkukuhanan ng source ng ratings kung hindi yung mga pinopost ni Lionheart na may million followers at ni Kapuso Buzz na pina-follow ni Ma'am Suzette. Kaya so doon lang din talaga ako kumukuha. So kung magkamali sila, mali din ako. Aminado ko doon. Eh ikaw yata meron ka atang malupitang source eh. Di ba? O, pakita mo sa akin, di ba? Kung makita ko yung source mo, legit nga. Ah, totoo nga. O, magsosorry ako kasi sa'yo yung tama.
Mali yung sa aming tatlo nila Lionheart. Di ba? Eh, ito, ano lang eh, masyadong, masyadong ano eh. Gusto ko lang malaman kung pinagtitripan mo lang ba talaga ako? Or baka ino-operate mo na ako. O, alam mo ibig sabihin ng ino-operate? Di ba? So, yun lang naman, yun lang naman. So, sa akin lang, kung ikaw pa yan, Jeremiah, di ba, taga TV5 ka ba dati? Tatrabaho ka ba doon? Kung ikaw pa rin yan, o di meet tayo, mabait ako, promise, pagtanong mo ko. O, napagtatanong na kita eh. <laughs> Di ba? Mabait ako. Sa akin, ano-ano lang to eh. Kumbaga, noon time lang to. Ito ay parang ano-ano lang. Di ba, hindi kailangang dibdibin masyado. Di ba? So, gusto ko lang makita talaga kung legit yang sa'yo. Kasi kung mali talaga sa akin, babaguhin ko talaga, promise. Okay? Okay ba tayo, Prok Noy? O, sa GMA, ha, pwedeng bukas, pwede sa Sunday, pwede sa Lunes. Ikaw bahala. Okay? Basta ano, basta working hours naman. Yung may araw, wag naman gabi, di ba? Basta may araw naman. Okay? So, thank you very much po. See you po sa next video po natin. <laughs> Bye-bye.